Patuloy ho tayo mga kaibigan. Just uh, we are rendering uh, duty right now mga kaibigan. No, tayo po ay pupunta doon. And how many minutes from this, no, mga kaibigan? Our coffee is uh, guyabano. Uh, yung kape natin is guyabano ho ito, mga kaibigan. Be mindful lang po, no, sa lahat ng mga taong uh, walang respeto sa batas. Mapolitiko man ho, or yung mga taong elitista, mga oligarko, mga kartil sa bayan na ito. Sana po mabubuksan niyo po ang iyong kaisipan na kayo po ay hindi lang ampon ni Satanas. Ampon ho kayo sa nag-aapoy na mga apoy po sa mga puso ninyo na wala ho kayong mga awa. Mga gago ho kayo. Yung mga opisyal na tumatanggap po ng malalaking S O P, no? Mayroon dyan. Ang daming illegal, daming gambling. Especially in the city, no? City, municipal, dami hong tumatanggap dyan. No, mga kaibigan, ganun, no? No, eh, based on reality ho ito. Kahit magagalit man kayo, sino namang opisyal dito, sino naman dito, lahat ng ahensya ng gobyerno na mga may malalaking posisyon, tumatanggap ho kayo ng bribery. Mga gago kayo, di ba? Yung mga rapist criminal, yung mga N P A, yung mga C P P, N D F, na pumapatay ho ng mga walang kamuwang-muwang sa buhay, mga ordinaryong tao, mga gago kayo, in the name of human rights, you claim for it. Ano kayo? Mga gunggong, no? Mga gunggong kayo. Itong mga rapist criminal na ito, pag ito po'y napatay ng pulis, eh, magkliklaim ang uh, pamilya nito ng human rights. Especially yung mga batang pumapatay po ng uh, walang kaano-ano, mga kaibigan, in the name of this law. Itong akyat bahay kriminal na ito, no? Sa kaon imong balay, pag makalihok ka, patyon kanila. So, um, di ba ganun? Mga hired criminal, mga carter criminal, no? Mga political criminal, no? Pumapatay in the name of para sa kanilang mga busing. Di ba? Yung mga members nito, minsan ha, yung mga itong mga political criminal na ito, nasa gobyerno. Nasa armed police yung iba, yung iba mga awol ng armed police, ganun ho yun mga kaibigan. Didiretsahin ko kayo yung nagtatanong, siguro ikaw N P A ka, di ba?
Hindi ho ganun. Anong ibig sabihin ninyo? Paluluhurin ninyo ang uh, organisasyon ng pulis in the name of the human rights? Putang ina pala kayo. Kahit tanggalin ako sa aking serbisyo, pag kayo po'y dadaan sa aking harapan, pag sinasabi ko po, pag ako po'y umaristo sa inyo, pag sinasabi ko no, dapa ka, halik ka sa lupa. Pag hindi ka dadapa, and then you put into the trigger, and then I will shoot you to kill and dead. Ganun lang ho sa mundong ibabaw na ito, mga kaibigan. Ako lang po ay in the name of the law, I will serve the country. In the name of the law, because I am appointed of the law in order to protect the Filipino people for the younger generation. No? Sino naman pong makikita sa bidyong ito? Eh, sana po ay magkakaroon ho tayo ng ano. Hindi po ibig sabihin na ang mga pulis ay paluluhurin ng mga mga gagong mga kriminal na ito. Hindi po nagpulis uh, ang isang tao para handang magpapakamatay. Handa po kaming pumapatay ng mga masamang tao sa lipunan. Ganon ho, mga kaibigan. Sino man kayong sumusuway sa ating batas in the name of the Philippine Constitution, pag napuruhan ho kita, barilin ho kita, I will shoot you dead and kill. Ganon ho, mga kaibigan. I don't like to be hesitant. Even if I remove my service. Mga kaibigan, I don't like with that uh, uh, principle. Ano? Magkliklaim yung pulis, napatay ng pulis, pinatay ng kriminal ang pulis, walang human rights. Ah? Pinatay ng mga ganggunggong na ito, na mga drug cartel criminal na ito, ang pulis, walang human rights. Pag sila mo'y napatay, na ay human rights. Saan ang hustisya dito?